What's up, mga ka-onse?
Mahirap.
Firstime ko makatikim, mga ka-onse, nito. Mga pang-sosyal na Starbucks. Buti may nagyaya sa amin. Starbucks. Nanginginig-nginig pa ako, mga ka-onse. Hindi ko alam kung paano inumin. Wala bang straw dito sa Starbucks, mga ka-onse? First time ko po. Saka ito, oh. Itong ano nila. Kinakain ko lang dati monay. Ngayon, nasa ano na ako. Yung monay nila, may ano na kulay, mga ka-onse. First time ko dito sa Starbucks, nakakahiya. Paano po uminom dito? Dapat kailangan mo sosyal, mga ka-onse. Ganyan ba? Mga ka-onse, ganyan po ba? Hindi ko kasi alam kung paano inumin to kasi nandito tayo sa sosyal ng mga kapihan, mga ka-onse. Paano ba pagsubo nito, mga ka-onse? Pag ganito pag sosyal, ganito ba, mga ka-onse? Dapat nakaganyan ba, mga ka-onse?
Opo, ay
Ganyan ba? Ganyan?
YouTuber.
Paano ba, mga ka-onse? Nahiya ako. Dami pa naman tao, mga ka-onse, kung paano kainin pag sosyal. Sabi, first time ako, pero first time lang ako pala. Ganyan man, mga ka-onse, dapat pag first time. Ganun pa ba? Masarap sa mga ka-onse, ha. Mga ka-onse, enjoy ko muna yung pagka first time ko po dito, ha. Bye-bye, mga ka-onse. Bye-bye.